Magandang hapon mga kabaka. Ay magpapastol ng ano, baka. Yung ano, naulila. Yun yung kapatid niya. Pastol po natin dito sa ano, Napier grass. Yan. Paboritong paborito niya itong ano, itong Napier grass, mga kabaka. Oh, takaw. Ilang buwan na lang, isang taon niya na. Survive siya. Bali, yung apat na naalagaan ko nasa bukid. Yung tatlo, dito pa sila. Kaya pahirapan din ang ano, pastolan sa bukid. Eh, panahon na ng ano, pagtatanim ng mais, palay. Ayan. Okay, takaw niya. Walang problema sa ano, sa katawan niya. Malusog. May nakatali na siya. Dati wala pa siyang tali kung saan saan siya pumupunta. Hindi na ako nagputol ng ano. Kung napapansin niyo mga kabaka, itong Napier grass na tanim ko, hindi ko na pinuputulan yung ano, tinatanggal yung mga puno nila para mas marami ang ano, usbong niya. Yan. Mula taas hanggang baba. Mas maraming ano, kakainin itong mga alaga ko. Saka ako na lang tatanggalin ito pag ano, sa buwan ng April. Tanggalin ko itong mga ano, matured na ano, puno ng Napier grass para magpanibago ulit yung ano, tiller niya.
Ito yung ano, yung kapatid nung kan, naulila. Haba na rin ng sungay mo. Tingnan natin yung ano, yung isang alagaan ko rito. Bali, itong isa na ito, na-stress yung katawan niya nung umuulan. Ito, mga kabaka, pumayat. Ang daming kan, langaw. Siya lang yung ano, inaatake ng langaw. No? Pero magbabago naman ang katawan nito, mga kabaka. Tiyagaan lang na ano, pastol. Kaya gapasan ng ano, damo. Natin problema sa ano, sa kanyang ano. Kanya. Matakaw naman siya. Pinurga ko na rin ito, mga kabaka. Yan. Kita ninyo, mga kabaka. Matakaw siya. Kulang lang siguro sa ano, vitamins. Tapos sa budget, hindi ko pa nabilihan ng ano, vitamins niya, Belamyl.